So, yan na guys. Nag-ihaw ako ngayon dahil magluluto tayo ng kabsa. Ginisa ko muna to sa sibuyas, bawang, ayan guys, at saka sa luya, kompleto na yan guys. So, inihaw ko sa ganyan tayo magkapsa. Kapsang Pilipino lang tayo guys, ayan. So, niluluto ko pa yung kanin. So, ito yung kanin natin guys. Yan, kapsang kanin. Ayan, medyo maano siya kasi may usok. Yan ang niluto kong kapsang kanin. Pinaglagaan ko ito ng manok guys. So, yung sabaw ng manok, yun ang sinabaw ko dyan sa kanin. Yan. Ayan guys, luto na yung ating inihaw na para sa kabsa. Ayan. So, ito yung sausawan natin guys, na sobrahan ko sa pag-blender. So, ito na yung kanin natin. Charing! Ayan guys, ang sarap niyan guys. Ayan. So, ayan na sila guys. Luto na.